Ako si Rodel, isang trabahador sa isang pigaan ng niyog dito sa Iloilo. Matagal ko nang ginagawa ang trabahong ito, pagdurog ng mga bao ng niyog, pagkuha ng gata at pag-aalaga ng makina na panggiling. Pero ang gabing iyon, ang nagbago sa buhay ko. 9:00 na ng gabi, patapos na ako sa trabaho. Pero si Mang Efren, ang pinakamatanda sa amin, ay hindi pa lumalabas ng pabrika. Karaniwan siyang nauunang umuwi, pero nang mapansin naming wala pa siya, nagpasya kaming hanapin siya ni Kaben, isa pang kasamahan namin. Pagpasok namin sa lumang silid sa dulo ng pabrika, bumungad agad sa amin ang masangsang na amoy ng dugo. Hindi ito amoy ng hayop o niyog. Amoy ito ng panis na laman. "Mang Efren?" tawag ni Kaben, nanginginig ang boses. Sa dilim, may nakita akong anino na nakatalikod sa amin. Isang lalaki, hindi gumagalaw, parang abala sa isang bagay sa harapan niya. Si Mang Efren, "Mang Efren, ano pong ginagawa niyo?" Tanong ko, ngunit hindi siya sumagot. Lumapit kami ng kaunti at napansin ko ang kamay niya. Gumagalaw ito, pero parang wala sa sarili. Hindi normal ang kilos niya, parang isang taong natutulog ng gising. Nang makalapit pa kami, nakita namin ang mesa sa harap niya, isang putol na braso, dugo, laman loob. Nanginginig akong umatras, hindi makapaniwala sa nakikita ko. "Ano? Ano to?" Sigaw ni Kaben. Dahan-dahang lumingon si Mang Efren sa amin. Ngunit nang makita namin ang mukha niya, halos mapasigaw kami sa takot. Wala na siyang mata, wala nang normal na balat sa paligid ng bibig. Napalitan na ito ng madudugong laman at matatalas na ngipin, at hawak-hawak niya ang isang piraso ng bituka. Kinakain niya ito, walang salitang lumabas sa bibig ko. Ang buong katawan ko'y nanlamig. Sa gilid ng silid, may narinig akong mahina at basag na pag-ubo. Dahan-dahan kong ibinaling ang tingin ko. Doon, sa tabi ng pader, isang katawan ang nakasalampak, duguan, butas ang tiyan at wala ng lamang loob. Si Mang Efren. Napatingin ulit ako sa nakatayong halimaw sa harap namin. Hindi si Mang Efren ang kaharap namin, isang aswang ang nasa harapan namin.
Biglang bumagsak si Kaben sa sahig, nanginginig sa takot. Tumayo ang nilalang at unti-unting lumapit sa amin. Nagsimula akong umatras, pero nadulas ako sa isang patak ng dugo sa sahig. Tumama ang likod ko sa isang mesa, hindi ako makagalaw. Mabilis na lumapit ang aswang, ang dila nitong mahaba at madulas sa dugong dumidikit dito. Naamoy ko ang panis at nakakasulasok na baho ng kanyang hininga. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Mamamatay na ba ako rito? Isang malakas na sigaw ang pumunit sa katahimikan. Si Kaben may hawak na malaking palakol at bago pa makalapit ang aswang sa akin, naputol nito ang isang braso ng halimaw. Isang nakakabinging alulong ang narinig namin, parang hayop na nasaktan ng husto. Tumalsik ang dugo nito sa sahig, kulay itim at malapot. Walang sinayang na sandali si Kaben. Hinablot niya ang kamay ko at dali-dali kaming tumakbo palabas ng pabrika. Paglabas namin, nakita namin ang iba pang trabahador na lumapit sa amin matapos marinig ang aming mga sigaw. Nang ipaliwanag namin ang nangyari, bumalik kami sa loob. May dala ng mga itak at asin, pero wala na ang bangkay ni Mang Efren. Wala na rin ang aswang. Ang naiwan lang ay patak-patak ng itim na dugo at ang hindi maipaliwanag na takot na bumalot sa amin. Simula noon, hindi na namin nakita ang aswang na iyon. Pero sa tuwing nag-iisa ako sa pabrika, parang may nararamdaman akong malamig na hangin sa batok ko, parang may matang nakatingin, at sa malalayong sulok ng pabrika, minsan may naaamoy pa rin akong panis na dugo. Siguro, hindi pa siya tapos.